Katropa, tapusin lang natin yung hindi na pinturahan. Konti lang naman, no. Ayan, at pagkatapos natin dyan, may gagawin pa rin tayo. Ano. Kaya katropa, okay na yung patungan natin dyan. Lalagyan na natin ng plywood, no. Dun sa baba, tsaka dito sa taas, no. Kaya pwede natin mailagay yung mga ibang gamit dyan, no, para nasa ayos. Ayan mga katropa, yung tirang plyboard, no. Puputulin lang natin yan, ilalagay natin dun. Ayan, at para sayang kasi ito, no. Pwedeng gawing ano to, hanging shelves, no. Pero dito na lang natin ilalagay kasi kumpleto na rin naman tayo niyan.
Yan mga katropa, napansin nyo, okay na yan. Diyan sa baba na lang lalagyan natin, no? Yan, at hindi naman lahat ilalagay yung karton na empty lang yan. Yan, magagamit yun. Ito, mga pako lang na luma, no? Ayusin natin yan.
Yan, mga tropa, okay na yan. Ayusin na lang natin yung mga gamit dyan, no? Yan, at pwede sa taas, pwede sa baba. Pwede rin dito kahit sa flooring na hindi na pinapasok na tubig yan. Ayan, at di natin diniretso dyan na nilagyan na. Dito lang. Kasi pag medyo mahaba kasi siya, no? In case lang naman na banda doon sa likod sa ilalim yung kukunin, pwede ka dito na pumasok. Pwede na malagyan yan sa baba, sa may flooring. Ayan, mga tropa.
A few inches later.
Ayan, mga tropa. <laughs> Tanggalin natin yung mga box dyan, no? Mga kalat para malinis na dyan. Yan, mga tropa, bago natin walisin yan, no? <laughs> Pipinturahan muna natin na masilya na hindi pa napinturahan. Konti lang naman yan, madali lang. Yung mga tropa, natira na natin, no? Kaya okay na yan. Yan, meron mga marumi na, no, na nahawakan na i-retouch natin, madali na lang yan, no? Isang pahid lang yan. Ah, mga tropa, masyadong puti, no? <laughs> Ayan, may dark gray tayo. Light gray, no? Ayan, may pintura tayo light gray dyan. Para hindi masyadong puti, no? Dumihin. Kaya papatungan natin, no?
Ayun mga katropa, ito side na to, no? Tapos na natin. Dito na lang, tsaka ito, tapos okay na, no? Okay na yung kulay na yan. Hindi yung pareho to, no? Tsaka to. Yun, light yun, no? Ito, dark siya. Ano lang sa, ano, no? Sa liwanag to. Kung nakikita yung design sa harap niya, ganun siya, no? Mga tropa. Mga tropa, okay na tayo dyan. Dito na lang tayo, na yan na lang. Tapos tapos na.
A few moments later.
Yan mga tropa, okay na rin, no? Tapos na yan. Tapos na tayo dyan. Ito side na to, hindi na siguro. Kasi yun na ano natin, no? Pero ano sa tingin niyo mga tropa?
The next day.
Ayun mga katropa, magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta po kayo lahat, no? Ayun. Ayan, at sige, at hintayin natin, no? Maglalagay siguro tayo ng solar light. At parating na, titignan natin. Pag okay siya, maliwanag siya. Yun sa ating tindahan, order pa tayo ulit, no? Ayun mga katropa, dumating na yung parcel natin. Ito, yung ating solar light. Testingin natin, no? Ayun mga katropa, testingin natin, no? Sana may charge siya, no? Ito yun. Testingin natin.
Ayun, may power na, no? Tapos may on-off siguro itong on. Wala namang iba. Ayun. Oh, tropa, kailangan natin magbutas dyan, no? Kahit isa lang. Para mailagay yan, no? Pwede na to, no? Kahit sa sentro lang. Total, nakakaya naman niya buhatin yan. Yung mga tropa, ilagay na natin, no? Mga tropa, akyat tayo ng bubungan. Yung mga tropa, kailangan natin pumunta sa likod, no? Para maiakyat sa taas ng bubungan <laughs> yung panel. Yung mga katropa. Ang problema, wala tayong upuan. Kaya makakakyat. Yan. Dito natin idadaan, no? Papunta doon sa taas. Yung mga katropa. Ito yung panel natin, no? Tapos lagay muna natin dito sa akyat tayo doon sa taas.
A few moments later.
Ayan mga katropa. Tanggalin muna natin dito. Kailangan dito may daan.
Okay, katropa. Lipat na natin, dugtong na natin sa loob. Kaya katropa, papasok natin, nakasindi na. <laughs> Nakatanggal yun, no? Hindi ko alam bakit nakasindi. Wala naman nagsindi siguro. Pinatay natin. Ah, may ano siya, naka-charge siya. No? Kaya pala kahit hindi mo ilagay doon. Meron siya, sindihan natin. Oh. Oh, katropa. Si charge siya, no? Yan, at yan, nakasarado yung pintuan. Yan lang nagbibigay ng liwanag. Dalawang maliit na bintana, tsaka ito. Tapos, testingin natin. Ayan. Ayun. Kahit pa paano maliwanag na. Ayan mga katropa, no? Sinet ko, no? May ano naman eh. Meron siyang 3 hours, no? May set siya, may 3 hours, 5 hours, 8 hours ang pinakamatagal, no? Ayan, ito, lalagyan natin ng lock yan sa loob. Tinatanong nila pag lumabas daw ako. Ganyan na lang siya. Na pag lumabas ako dito lang naman. Hindi naman na kaya pagpasok ko, tsaka lang isasara ngayon. Abot ko naman dito, no? Pwede ko naman ganun eh, no? Kasi mas mahaba yung kamay ko, no? Yan mga tropa, ilalagay natin, no? Buti may reserva tayo. Galing pa na Saudi mga yan, kahit yung mga tornilyo, mga inipon natin, no?
Kaya katropa. Siguro lalagyan na lang natin ano dito, ano. Yung papasok na lang. Kahit pa ako malaki pwede dyan, no. Kahit hindi na lock, no. Ayan, pag binuksan natin, automatic na magtutulak lang natin. Ayun. Katropa, pag sinara natin yan, ipit lang ng konti sa paa, ganyan. Tapos, konti silip tayo dyan. Okay lang, no? Tapos tulak mo lang yan. Yan. Kahit bitawan mo na. Ayan, nakasara na siya. Tapos, pwede naman kahit pako lang na ganunin mo, no? Yung malaki. Kasi may ulo yun eh. Yun. Kahit di mo na i-lock yun, no? Pwede naman.